Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Ipinanganak si Claire Miller noong 2007 at siya ay pinalaki ng kanyang mga magulang na sina Mark at Marie. Ang kanilang pamilya ay tahimik na namumuhay sa Lancaster, Pennsylvania. Kung siya ay lumaking malusog at masayahin, kabaligtaran naman noon ang sitwasyon ng kanyang panganay at 19 na taong gulang na kapatid na si Helen. Ito ay merong cerebral palsy at buong buhay niya ay kailangan ito ng wheelchair at tulong mula sa kanyang mga magulang. Ngunit gaano man kahirap ang kanilang sitwasyon, pinilit ng kanyang mga magulang na maging normal ang kanilang pamumuhay. Silang magkapatid ay parehas na pumapasok sa Lancaster County Day School. Katulad ng ibang mga teenagers, si Claire ay nahilig sa paggawa ng mga videos at kung titingnan mo ang kanyang mga posts sa social media, masasabi mong mahilig siya sa mga animes, pagsasayaw at mag-lip sync sa mga malulungkot na mga pop songs. Ang iba niyang mga kaibigan ay inilarawan siyang palabiro na tila nakuha niya sa kanyang ama na si Mark dahil minsan ay sumasama rin ito sa kanyang mga ginagawang contents. Karamihan sa mga videos ay matatawag mong harmless. Ngunit ang kanyang post noong February 22, 2021 ay ikinaalarma ng kanyang mga kaibigan dahil nagpost ito ng isang latex gloves na tila puno ito ng dugo. Kinaumagahan, pumutok ang balita na siya ay inaresto ng mga otoridad at kinasuhan ng homicide dahil sa pagpatay niya sa kanyang nakakatandang kapatid na si Helen. Noong April 16, 2021, sa kauna-unahang pagkakataon kasama ang kanyang abogado ay humarap si Claire sa judge at ito ay nagplead ng not guilty. Bukod doon ay ayaw din niyang dumaan pa sa preliminary hearing. Ibig sabihin, hahayaan ng kanyang kampo na umusad ang kaso kahit hindi pa nagbibigay o ipinapakita ng prosekusyon ang kanilang mga ebidensya. Pagkatapos noon, ang judge ay nischedule ng paglilitis noong May 14, 2021. Bago magsimula ang paglilitis, ilang beses na nagtangka ang kanyang abogado na kumbinsihin ang judge na litisin si Claire bilang isang juvenile dahil siya ay 16 taong gulang lamang. Bukod doon ay di umano'y meron silang malakas na ebidensya na magpapatunay na ito ay wala sa tamang pag-iisip nang ginawa nito ang krimen. Ngunit nang makita ng judge ang mga ebidensya ng prosekusyon, hindi ito pumayag at kahit wala pang 18 taong gulang si Claire, ito ay lilitisin tulad ng isang normal na nasasakdal.
Sa loob ng korte, si Mark na ama ni Claire ay nakiusap sa judge na ikonsidera ang mga sasabihin ng mga eksperto na magpapatunay na meron talagang problema sa pag-iisip ang kanilang bunsong anak. Nang tumayo sa witness stand ang ina ni Claire, sinabi nito na ang kanyang anak ay isang matyagang estudyante at masipag mag-aral. Sa galing nito, siya ay isang A-straight student na katumbas ng honor student sa Pilipinas. Bukod doon, siya ay co-president din ng kanyang klase noong siya ay nasa 8th at 9th grade. Ayon sa kanyang mga magulang, kung sila ay proud na ito ay isa sa mga magagaling na estudyante, ay mas naging proud pa sila kay Claire noong taong 2020 dahil ito ay nanalo ng scholarship dahil sa ipinakita nitong kabutihan, respeto na kanyang ipinakita sa kanyang kapwa-estudyante at pagiging responsable. Ang kanyang ina na si Marie ay sinabi na saksi sila na mahal nito ang kanyang panganay na kapatid na si Helen. Si Helen ay pumapasok sa isang special school sa Pennsylvania mula Lunes at ito ay uuwi lamang sa kanilang bahay ng Biyernes. Sa tuwing ito ay nasa kanilang bahay, sinabi ni Marie na laging sinisigurado ni Claire na ipaparamdam niya kay Helen na hindi ito iba. Iminungkahi pa nito sa kanila na gusto nitong ilipat si Helen sa kanilang bahay ng permanente kapag siya ay nag-college na. Ngunit ang planong ito ay tinanggihan nila dahil mas makakabuti di umano para kay Helen na maalagaan ng mga eksperto sa dorm ng mga special child. Noong gabi ng February 21, ikinuwento ng mag-asawa na normal lamang ang lahat sa loob ng kanilang tahanan. Pagkatapos nilang mag-dinner ay tulong-tulong silang inilagay si Helen sa kama. Sabay-sabay din silang ipinagdasal ang kalagayan nito bago sila matulog sa kani-kanilang kwarto. Ang driver ng school bus na naghahatid sundo sa grupo nina Claire ay humarap din kay Judge David Workman at ibinahagi nito na may tendency si Claire na ipakita na kaya niyang gawin ang lahat ng bagay na perpekto. Ang guidance counselor ng eskwelahan ay sinang-ayunan din ang pahayag na yon dahil madalas niyang nakakausap ang dalagita sa kanilang session at lagi niya itong sinasabihan na huwag masyadong i-pressure ang kanyang sarili. Ang alam ng mag-asawa, ang nararamdamang stress at pressure ng kanilang anak ay normal lamang sa mga teenagers. Ngunit sa loob ng korte ay nalaman ng publiko na ang A-straight student na si Claire ay biktima pala ng pambubuli sa eskwelahan nito na nagsimula noong siya ay nasa 6th grade pa. Ang problemang ito ay hindi nakarating sa mag-asawa at nalaman lamang nila ito pagkatapos ng ginawa ni Claire kay Helen. Ilan sa kanyang mga kaibigan mula sa eskwelahan ang nagpatunay na kadalasan itong nilalait ng ibang mga estudyante sa kanyang mga pananamit at kanyang mga kilos.
Bukod doon, ang kanyang ama ay sinabi na noong 13 taong gulang si Claire, ito ay nalito sa kanyang identity. Nagsimula itong magtanong sa kanila kung siya ba talaga ay babae dahil minsan ay pakiramdam niya na siya ay lalaki. Ang pressure, pangbubuli at kalituhan sa kanyang gender ay ang mga naging sanhi kung bakit lumala ang sitwasyon ni Claire. Sinimulan na niyang saktan ang kanyang sarili. Kaya ang nag-aalalang si Marie ay kinonsulta ang kanilang family doctor tungkol sa sitwasyon nito at sinabihan siya na ang unang hakbang na maaari niyang gawin ay kausapin ang guidance counselor sa eskwelahan nito. Pumunta si Marie sa eskwelahan ng ilang beses, ngunit ang nasabing guidance counselor ay laging sinasabi sa kanya na ang sitwasyon ni Claire ay bumubuti at sinabi nito na ang kanyang anak ang merong may pinakamagandang progress sa lahat ng counseling session. Kaya sa halip na lumapit sa akswal na eksperto sa mental health, naisip nilang mag-asawa na total maganda ang resulta ng sessions nito ay hindi na sila kukuha ng therapist. Ikinonsidera din nila ang sinabi sa kanila ng guidance counselor na sa panahon ngayon, ang mga teenagers ay di umanong masyadong OA o matinding makapag-react sa mga bagay-bagay. Ngunit ang magandang pagbabago sa mental health ni Claire ay naudlot nang pumutok ang pandemya. Kasabay ng pagsasara ng karamihan sa mga negosyo at mga establishmento, ang eskwelahan kung saan siya nakakatanggap ng counseling ay nagsara din. Ang depression ni Claire ay lalong lumala at halos hindi na ito lumalabas ng kanyang kwarto. Ngunit madalas naman siyang mag-post sa social media. At pag hindi nito hawak ang kanyang cellphone ay may kakaiba sa kanya. Ayon sa kanyang ama, may isang gabi na narinig niya si Claire na tila may kinakausap sa kanyang cellphone. Ngunit nagtaka siya dahil ang cellphone nito ay naiwan sa kusina. Doon nila napagtanto na lumala na ang problema nito at nakakaranas na si Claire ng auditory at visual hallucinations. Sa depensa ng kanyang mga magulang kung bakit hindi sila humingi ng tulong kung gano'n na pala ang nararanasan ni Claire, ay sinabi ng mga ito na mahirap kumuha ng psychiatrist dahil kasagsagan noon ng pandemya. Ang kauna-unahang pagkakataon na napatingnan nila ito sa eksperto ay noong naghahanda na sila sa paglilitis. Para masuportahan ang mga sinasabi ng mga magulang ni Claire, iniharap ng abogado nito ang kanilang eksperto at ito ay nagpatotoo na noong na-interview niya ang dalagita, sinabi ni Claire sa kanya, and I quote, "Merong lalaki at babaeng version ko bukod sa sarili ko." End quote. Ang babae ay di umanong madalas sabihin sa kanya na mas mabuti pang mawala siya sa mundo. Lagi din itong hinihikayat siya na saktan ang kanyang sarili at pagkatapos ay dapat niyang inumin ang sarili niyang dugo. Ngunit habang naririnig niya di umano ang boses ng babae, ay naririnig niya rin ang boses ng lalaki na nagsasabi na huwag niya itong gawin.
Ayon kay Claire, bago niya mapatay ang kanyang kapatid, ay palakas ng palakas ang mga boses hanggang hindi na niya ito malabanan at naniwala siya sa sinasabi ng babae. Noong gabi ng February 21, pagkatapos nilang mailagay si Helen sa kwarto nito, walang tigil di umano ang pagbulong ng babae sa kanya. Kaya para mawala na ang boses nito, ay pumunta siya sa kusina at kumuha ng kutsilyo. Ayon sa psychiatrist na si Dr. Rushing, noong madaling araw ay pumasok si Claire sa kwarto ni Helen sa pag-aakala na ang kapatid niya ay ang babae na laging nagsasabi sa kanya kung gaano siya kasama at walang kwenta. Ang walang kalaban-laban niyang kapatid ay pinagsasaksak niya sa ulo, leeg at dibdib. Sinabi ng psychiatrist na natauhan lamang si Claire sa bigat ng kanyang ginawa nang tumalsik ang dugo ni Helen sa mukha nito. Sa kanyang gulat at pagsisisi, agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at tumawag sa 911. Nang dumating ang emergency responders ng 1:08 ng madaling araw, nakita nila si Claire sa labas ng bahay. Ayon sa mga otoridad, noong una ay akala nila na ito ay naabuso ng kanyang mga magulang. Ngunit nagbago ang lahat nang napansin nila na ang asul nitong t-shirt at checkered na pajama ay puno ng dugo. Napansin nila na ang nyebe na malapit sa inuupuan nito ay may mga dugo din dahil ipinahid pala ni Claire ang kanyang mga kamay sa yelo. Agad pumasok ang mga otoridad sa loob ng bahay at ang mag-asawang Miller ay nagulat sa kanilang nalaman dahil ayon sa kanila ay wala silang narinig. Sinabi nila sa mga ito na wala silang narinig dahil malayo ang kwarto ng kanilang mga anak at sila ay mahimbing na natutulog. Dumiretso sila sa kwarto ni Helen at nagawa pa nilang maisugod ito sa ospital pero bumigay din ang katawan nito at idineklarang wala ng buhay noong 4:13 ng madaling araw. Si Dr. Anila Khan ay sumang-ayon din na may problema sa pag-iisip si Claire nung nangyari ang krimen. Silang dalawa ni Dr. Rushing ay parehong evaluation at napatunayan na ito ay nakakaranas ng major depressive order, pagkabalisa at psychosis. Sinabi nila na ito ay resulta ng matinding trauma mula sa natatanggap niyang pambubuli, pagkalito sa kanyang totoong gender, kalungkutan dahil isa sa kanyang mga kaibigan ay nagtangka palang magpakamatay at nadagdagan pa ito nang mangyari ang pandemya dahil napilitan siyang manatili sa loob ng bahay dahil sa lockdown. Ang dalawang eksperto ay sinabi na ang utak ni Claire ay hindi pa fully developed. Pero ang magandang balita ay maganda ang resulta ng paggamot nila dito.
Ngunit kahit napakaraming witness ang iharap ng kampo ni Claire at kahit ilang beses nilang sabihin na hindi nito pinlano ang ginawa niya sa kanyang kapatid, ang prosecutor ay inilaban na kahit ito ay nagkaroon ng psychotic break, hindi maaaring malitis si Claire bilang isang juvenile. Ipinakita nila ang mga text messages mula sa cellphone nito at doon nalaman ng publiko na matagal na nitong gustong pumatay at kunin ang sarili niyang buhay. Idinagdag ng prosecutor na kung hindi nito napatay si Helen ay papatay pa rin ito ng ibang tao. Ipinaglaban ng prosekusyon na hindi nila itinatanggi na ito ay may problema sa pag-iisip. Ngunit kung ang judge ay pumayag na litisin ito bilang isang juvenile, pagkalipas lamang ng halos 6 na taon, ito ay makakalaya na. Ang problema nila ay natatakot sila para sa kaligtasan ng publiko dahil hindi sila naniniwala na ang 6 na taon ay sapat na para ito ay marehabilitate agad. Noong March 10, 2023, ang kampo ni Claire ay pumayag na hindi na nila ilalaban na malitis ito bilang isang juvenile. Kaya alinsunod sa payo ng kanyang abogado, nagplead si Claire ng guilty kapalit ng pagbaba ng kaso at parusa sa kanya. Mula homicide, ang kaso ay binaba na lamang sa third-degree murder. Ayon sa statement ng judge, sinabi niya na naniniwala siya na ang nasasakdal ay mentally ill, pero hindi ito mentally disabled. Idinagdag niya na naiintindihan niya ang hirap ng sitwasyon para sa mga magulang nina Claire at Helen. Pero kahit ito ay may problema sa pag-iisip, kailangan pa rin itong managot sa batas sa state ng Pennsylvania. Si Judge Jeffrey Wright ay pinarusahan ito na makulong ng 12 hanggang 40 taon sa kulungan. Pagkatapos ng nangyari, ang mga tao sa internet ay na-curious sa account ni Claire at dumami ang kanyang mga followers na umabot sa 22,000. Kahit ang huli niyang post na dugo ang latex gloves ay umabot ng milyon ng views. Ngunit ang social media platform ay agad tinanggal ang kanyang account. Sa interview sa abogado ni Claire, sinabi niya na ang ilan sa pinakamahusay at pinakamatalino mga anak ay nakakaramdam din ng pagkabalisa, pressure at kalungkutan. Kaya iminungkahi niya na para sa mga magulang, mga teachers, kaibigan o kahit ang mga mental health professionals ay dapat maging mapanuri sa ugali ng mga ito. Sinabi niya na gaano pa man kaliit ang pagbabago sa pag-ugali ng mga ito ay maaaring senyales o palatandaan na meron ng pinagdadaanang mabigat ang isang tao, na kapag napabayaan ay baka maging huli na ang lahat katulad ng nangyari kay Helen. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.